Kalinis ng kawa nila dito na kung tawagin sa atin ay river. Tingnan nyo guys, walang kakalat-kalat. Wala kang makikitang dumi. Yan. Parang katulad to sa ano, Pasig River. Yan guys. Mga katokyo, ang linis ng ano dito, walang kalat. Yan lang oh, sanga ng kahoy, yun lang yung kalat. Dito guys sa ano to, Urayasu-shi, sa may Tokyo, Chiba. Kita nyo naman guys, napakalinis. Mga katokyo, kung makikita nyo yung mga bahay dito, ang tahimik din dito. Wala ka rin makikitang kalat sa Japan. Wala kang makikitang dura, wala kang makikitang kalat na kahit maliit, yung mga post na sigarilyo, maliliit na plastic na pinagkainan, wala masyadong kalat. Yun. Diyan yung tinutuluyan natin malapit. Gomi wo. Ito hindi ko na mabasa. Te naide. Parang sinasabi dito, huwag magkalat. Tapos minna de kawa o kirei ni shimasho. Na ibig sabihin, panatilihin malinis yung river na ito. Yan guys. Yan, katokyo. Abangan nyo ulit yung next vlog ko sa ibang lugar.